I-post mo. Na-inspire lang ako nga gawin tong video na to kasi meron akong uh, kape kaibigan na nag-post. Ang ganda eh. Haba nga naman, tumulong ka ng tahimik o tumulong ka ng lantad. Parehong tulong lang yun. May mga pumupuna, wala namang naitulong, hayaan na natin. Hayaan na. Tama, tama. Pero ako, para sa akin, kung tayo tutulong sa panahon ngayon, twenty twenty na. Kung tayo tutulong, magbibigay, magdo-donate, gagawa rescue mission, kung ano man, na, especially itong nangyari ngayon sa Taal Volcano, na mga biktima. Ito tip ko, ipangalandakan nyo, post mo, ipagmalaki nyo, ipost mo sa gusto mo, i-message mo sa lahat ng group, group chat, group text mo pa, pagmalaki mo. Bakit? Para maka-inspire tayo ng iba. Pagsigawan mo, para ganahan tong iba na, uy, kaya ko rin gawin yan, pwede ko rin gawin yan. Maaaring makamotivate siya ng iba na gawin din yung ginawa mo. Good influence ka eh. Popost ka nga ng mga walang kwentang post eh. Yan pag tumulong ka, nakagawa ka ng mabuti. Sa lahat ng pwede nating i-post sa social media, yung mga ganyang bagay, ang dapat ang pinagpo-post natin. Magandang impluwensya, makakatulong. Yung mga bad influence ka, kung ano-ano. Diba, ang iingay. Luma na yung ano, tahimik lang tutulong, ganon. Kung talagang gusto mong tumulong, di naman kailangan pangalandakan, ipakita, i-post pa, pagsabi pa, hindi na, luma na yon. Good influence, pangalantaran mo. Ang cellphone nag-upgrade, ang mindset natin dapat nag-upgrade din. Diba? Naintindihan ko naman, iba-ibang klase ng ugali, hindi ka kasi ako yung ganong klase ng tao eh. Alam mo, dahil isa kang mabuting nilalang, kailangan dumami ka. Maging katulad mo yung mga taong nakapaligid sa'yo, especially mga Facebook friends at followers mo. Pag maraming nakakita, maraming magkaka-idea. Makakita nila sa'yo kasi makaka-inspire ka, makaka-impluwensya ka, makakapagbabago ka ng mindset ng marami. Huwag na yung, hindi ako ganun eh. Gusto ko ano lang eh, tahimik lang. Di. Dahil isa kang magaling na tao, kailangan dumami ka. Post mo. Hayaan na natin yung pagsasabi ng iba. Gumawa ka ng mabuti pag malaki mo. Panahon na para maka-inspire tayo ng iba. Kasi alam mo nangyari, hindi alam ng mga tao na maraming gumagawa ng mabuti, na maraming tumutulong, na maraming gumagawa ng aksyon, makatulong sa kapwa, makaginhawa sa ibang tao. Maraming gumagawa niya na tahimik lang. Maraming gumagawa niya na hindi nagsasabi, hindi nagpo-post. Kaya marami ding hindi gumagawa kasi hindi nga nila alam, din sila aware na marami palang mga mabubuting puso. Sa panahon ngayon, mas maganda pag tumulong ka, pag malaki mo. Kasi mas maraming gaganahan din. Magigising yung kaluluwa nila na, oh sige, gawin ko rin. Hayaan na natin yung mga sasabaw-sabaw na pumupuna, mga negatron, mga negative. Magulo sa earth eh, dapat tahimik lang. Dapat di na sinasabi. Dapat di na pinagyayabang yung ganyan. Dapat di na pinopost. Oh. Pero naku mga Nag-post sila, baka meron kayong ganito, kailangan namin ng ganito, magdo-donate kami sa ganito, pupunta kami sa ganito. Baka meron sa inyo dyan, may medical mission, pwede ako sumama kasi nurse ako. Baka meron kayong uh, sobrang damit dyan, kumot. Meron naman, pinapakita niya yung mga binalot na nilang mga donasyon, yung halaga na ibibigay nila. Meron nga, humihingi ng kahit uh, papiso-piso lang daw. Malaking tulong na rin yan. Ayun nga lang, syempre, makikita ng mga mga oh, di dapat di mo na pinopost yan. <laughs> Na ano sila, nababanatan sila. Uh, <laughs> dapat di mo na pinagmamayabang yan. May mga nagpupuna ng nega, no? Binabanatan sila ng mga sabaw ng ay, nakong mga upi-opinion na itong mga to. Mga palapalagay nyo sablay. <laughs> Hindi. Ano ba, simple na lang. May kaibigan ka, nilibre mo pamasahe. I-post mo. Di ganito, nilibre ko kanina pamasahe. Pag malaki mo, meron kang nilibre nga chibog. Mm, post mo, group chat mo, send to many. <laughs> Meron kang pinautang, i-post mo. Ito, tinulungan ko kasi mahal ko siya, kaibigan ko siya. Post mo. Huwag mong kalilimutang itag mo sila. Ang maganda pag pinost mo, yung nilibre mo, pinainom mo, nakain mo, pinautang mo, na ang magre-remind sa kanila. Mabuti mong ginawa sa kanila. Maraming tao, maging mabuti ka sa kanila, tumulong ka, bandang huli, masama ka pa. My gosh! May sasabihin pa rin sa'yo. Panahon naman ng bat. <laughs> Katulad yan, may mga bumabiyahe ngayon ng Batangas, Tagaytay, Cavite, kahit na marami pang ashfall, post mo, biyahe kayo ng malayo, port ka, napuyat kayo, na traffic kayo, nakasinghot kayo ng sulfur, ibida mo para maka-inspire tayo ng iba. Nagbayad ka ng gasolina, ng toll gate, papunta at pabalik, post mo. <laughs> Pakalandakan mo yung gastos mo, pakalandakan mo yung effort mo, walang problema, makaka-inspire tayo niyan. Good influence yan. twenty twenty na, baguhin na natin yung mga prinsipyo nating bulok luma. Luma na yung mga tahimik lang. Post mo. Dito lang, di ko na lang pagsasa. Importante makatulong. I-post mo. Hindi ako yung ganong klase kasi ng tao eh. Ang mabuting gawain, ipag-ingay, good influence yan. Mas okay yan kaysa magpo-post na yan ng mga drama, ng mga pighati, ng mga kalungkutan. You are being a good example, so it's time ka-impluwensya ka ng iba. And eventually, maging katulad mo na rin yung mga taong nakikita ang mga post mo. Kasi pag tahimik lang tayo, hindi alam ng maraming tao eh, na may mga galawang pilantropo ka, di ba? Hindi man natin sila directly yayain. Malay mo, gusto sumabay, gusto sumama. Post mo. Hindi ka kasi ako yung ganong klase ng tao eh. Basta mabuti, makatao, makadiyos, post mo. Gusto ko ano lang eh, tahimik lang, di. Luma na yan. Yung mga puna ng puna, alam mo naman baka wala lang yan pang donate. Makapag-charity kasi sila mismo charity rin. Akala nila kailangan marami kang pera, kailangan mayaman ka para makatulong ka. Hindi. Sa maliit na bagay, sa maliit na paraan. Tulad ng pagsishare ng mga ginagawa ng mga kaibigan mong tumutulong dito sa mga nasalanta, di ba? Tulong na rin yun. O kaya, huwag kang nagnenega, huwag kang nagdududa <laughs> sa ginagawa nila kasi hindi nakakatulong. Huwag mo na lang punahin. At least may ginawang mabuti. Imagine mo, ikaw nasa posisyon na itong mga suffering ngayon, mga naghihinagpis, mga naghihirap, mga nasalanta.
Oh. Di ba mas magandang marinig yung magagandang balita. Basta mabuti, makatao, makadiyos, post mo. Hayaan na natin sila na magsalita na magsalita. Basta tayo, katulong tayo, ayos na yun. At saka, Facebook mo yan eh. Post mo, gusto mo, post. Mm. Oo nga, madalas, puro mukha ko yung pinopost ko. Wala na akong pakialam sa sabihin ng iba na, ano ba yan? <laughs> Suya-suya na kami sa mukha mo. Wall ko to. Post ko, gusto ko. <laughs> Ganun. Huwag tayo pa-apekto dyan sa mga negative na yan. Para lagi tayong masaya, goodbye. Tuloy lang tayo. Uh, gusto natin gawin. Isa lang buhay natin, gawin natin yung gusto natin. Para pagtanda natin, walang regrets. Kaya, ipinagmamalaki ko po, nagyayabang ko, napupunta kami ng Batangas at magdo-donate kami ng limpak-limpak na mga pangangailangan ng mga kababayan natin doon, ng mga nasalanta. Mm-mm, gagastos kaming malaki. <laughs> Mag-i-effort kami ng todo-todo, bonggang-bongga. Ipinagmamalaki kong tutulong kami, bibigay kami. At sana po, marami pang ma-inspire kasi maraming mabubuting pusong mga Pilipino. Kailangan dumami ka, i-post mo.